Ayan, mag-aaral ang aking bayaw. <laughs> Sige. Patayin mo kayo doon na, dali.
Ah.
Kaya mo yan. O yan ah.
Bukas lang nila.
Basta ika, pag nag ano ka, cambio mo yung segunda. Segunda, tersera. Yan. Para pag bumangga ka doon, pag bumangga siya sa kahoy or sa pader, walang problema. Yan. Pupunta ka doon para ano. Oh, kaputan mo yan. Pag nagkakambyo ka, eh, kaptan, di, kaput hawakan mo talagang ano yan.
Yan, yan, yan.
Ya, kaputan mong maray. Dahil pagbuya na. Dahil pag <laughs> Dahil pagbuya na eh, pag tinungtungan mo yan, pag inapakan mo ang kambyo, huwag mong bitawan to.
Oo.
Tapos apak ka otro duman.
Diretso na ta.
Do, mga tulong apak.
<clears throat> Tulong apak.
Tatlo, tatlo.
Tulong.
Oo, kasi ba
Dapat neutral sa unahin, neutral.
ah, neutral mo muna, wag muna. Wag muna ikambyo. Sige. Ganito yan. Para mas madali kang maano. Wait lang.
Dapat neutral nga. Dapat no, no, isa na.
Na.
No, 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 isa na.
Eh, tutulak ko muna. Yan, para ibabalance mo muna ha. Paikot. Uh. <laughs> Paikot. Ay, abo na, hindi na siya. Ah, atras. Yan. Uh, yan, ikot pa. Uy, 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 uy. Teka muna, alat.